So ayan, so napilit ko po ang aking asawa na kumain ng buro. <laughs> Kinakabahan siya. Kasi kinonsensya ko po siya. Sabi ko, lahat ng mga pinapakain mo sa akin, kaya kong kainin. So you have to try my food too. Because everything you have me to try, I already try. <laughs> Eat with rice and vegetables. Kaumami, breakfast time at solo ko ngayon dahil ayaw po nila ng buro. So ito na po yung ginawa kong buro at ako rin po ang nagburo niyan. Ito po yung pinamingwit naming tilapia nila Kanayon sa Chaam Beach. So let's eat. China-challenge ko po ang aking asawa. I challenge my husband to eat this, but he doesn't want to. Tagal na po niyang sinusubukan pero hindi po talaga niya kaya. So buro at balot po ang hindi niya kayang kainin na Filipino foods. So ang dami po nating nagawa. Ito yung itatago muna natin. At ito yung uulamin ko ngayon. Ang ganda ng pagkakaluto, mga kaumami. May bawang sibuyas, kamatis. And syempre, hindi po mawawala ang ating baked bangus tinapa. Tinapa po talaga ang perfect combination ng ating buro. Ang bango at 48 years na po ito sa ating freezer. <laughs> Ayan. Gawa ko rin po ito at binibenta ko noon sa ating mga kababayan. Daddy, show closer, Daddy. Lapit ka, ayaw mong maamoy yung buro eh. So ginawa ko po ito, baked bangus tinapa. Kung gusto niyo pong malaman kung paano gawin, mapapanood po sa ating YouTube channel. Of course, we have pritong talong, ang bango, okra, and bok choy. Kain na na! Unahin natin ang tinapa, of course. Sarap, Daddy. Ang asim na niya, 1 week, 1 week ko pa lang pong binuburo. Grabe. Super nakakamiss. So dati po, nagtitinda ako ng buro sa ating mga kababayang Ilocano dito. Kaya medyo expert na po natin ang paggawa. Wow. Expert. At sobrang tagal na mula nung hindi ako nagtinda, kaya na-miss ko. At first time ko din gumawa ng buro mula sa sariling pinamingwit na tilapia. Mga langaw, andyan na po sila. Sarap, grabe. Balat ng bangus, ang sarap. Dalawa po sana kaming magmumukbang ng aking asawa. Tinikman po niya kanina, hindi niya talaga kaya. Baka daw po maging Tito Mars siya at mag-viral. <laughs> Grabe, ang sarap. Look at the ano, okra. Grabe.
You want to try it again, Daddy? Well, you want to try again? My buro?
Later.
<laughs> Later off camera. ใช่ไหม <laughs> Bahala ka. Ang sarap.
Your follower hate me.
<laughs> Baka daw po i-hate nyo siya. Ayaw niya po talaga kahit napakatagal ko nang pinapasubo. Kayo po na mga kumakain ng buro, anong mga gulay ang gustong-gusto nyong isinasawsaw? At ganun din po ba yung paraan nyo ng pagluluto katulad ng pinakita ko? Malangaw lang. Gumagawa din po ako minsan ng buro ng Pampanga, yung hipon naman. Grabe. Ang sarap. Yung binibenta ko po dati ay luto na. Nilalagay ko sa mga jar. At sinisil at pinapadala ko sa ating mga kababayan dito. Dami nga pong nagtatanong ngayon eh. Kailan daw ulit ako magtitinda. So kung may mga kababayan po tayo na nakakapanood ng ating vlog ngayon, <laughs> marami po akong ginawa, baka gusto nyo. Alam nyo na kung ano yung page ng tindahan natin, i-message nyo po. Grabe. Sarap sana kumain ito pag maraming kaagaw. Kaso ayaw po nila akong saluhan. Daddy, so yummy. Sa Ilocano po, sa amin sa Isabela, kapag kumakain kami ng buro, meron pa kaming sawsawan na bagoong isda at kalamansi para mas lalong lumasa siya. Ngayon wala akong bagoong kaya medyo inalatan ko ng kaunti, dinagdagan ng asin yung ating buro. Grabe. Sarap. At sa Nueva Ecija naman, yung buro po doon ay pink. Tama po ba? Dahil tumira po ako noon doon. At yung isda po pala, nilagay ko na lahat yung mga tinik, palikpik, ulo, at nalulusaw na po siya. Kapag habang binuburo siya, nabuburo din po yung isda. Huwag kayong mag-alala na matinik, kahit ilagay nyo na po yung tinik. Sarap! <laughs> Parang gusto ko umiyak. Namumuso ang family ko. So, ayan. So, napilit ko po ang aking asawa na kumain ng buro. <laughs> Kinakabahan siya. Kasi kinonsensya ko po siya. Sabi ko, lahat ng mga pinapakain mo sa akin, kaya kong kainin. So, you have to try my food too. Because everything you have me to try, I already try. <laughs> Eat with rice and vegetables.
เนี่ย
Sige, tama Tito Mars ka dyan, Daddy.
<laughs> Smell เหมือนกับ Thai food อยู่
<laughs> Wait, I will give you the mic. Ah. It smell like Thai food? What kind of Thai food?
Like ปลาจ่อมอ่ะ
Oh, yeah, they got, no, they have something like buro, guys.
อืม เหมือน บูโร่แต่ว่าเป็นปลา ตัวเล็ก ๆมีปลา มี fish shrimp
Pero it's, yeah. Uh-huh. Yeah. It's like fish, but they want to become sour.
อ่า
That's why they put some rice in it.
Yes, same same.
But only 2 to 3 days, ใช่ไหม How many days?
No, same. 2 week.
2 weeks?
1 or 2 week.
Oh, yeah. Pero mas marami po yung isda.
อืม Yeah, smell look like อืม
Yung isda yung pinaka main ingredient niya. Yeah, it smells like. I think you can do it. Go, Daddy. Go, go, Daddy. You can do it. Do it for my followers. Para matuwa ang mga followers natin sa'yo.
นี่เหรอ
<laughs> Don't smell it. Just eat it.
ต้องปิดจมูกไว้
How is it? <laughs>
อืม เปรี้ยว เปรี้ยว salty นิดหน่อย อืมก็ smell ก็ไม่เหม็นหรอก
Okay, เปรี้ยว Oh, maasim. Yeah, it's super sour. Salty, aha. Oh, จริง Hindi daw po mabaho, okay?
กิน ได้กินได้ กินได้ โอเค <laughs>
I told you. <laughs> Eat more!
ได้ นี่
<laughs> Eat more. <laughs> Anong okay, okay? Sige pa. More.
อืมก็อร่อยดี
<coughs> Try it with my bangus. It's so delicious.
ใช่ไหม
Yeah. Try it with my bangus and my eggplant.
อืม มังงุด
They're perfect.
กั้งเยอะจังเนี่ย มังงุด
Yeah, my bangus have tinik.
อืม
Siyaไหม They're perfect.
ใช่
I told you, you're gonna like it. Totoo ba yan, Daddy?
อืม
Hindi for the video. Is that a real, real reaction? <laughs> Okay, เก่ง มาก Yay!
อืม I can eat all Philippine food
Wow! How about balut?
later.
Let's <laughs> try the balut soon, okay?
โอ เค bye, thank you.
Okay, bye! So, ayan mga kaumami, kung gusto niyo pong gumawa ng burong isda, subukan niyo po ang recipe na ipinakita ko. And ito pong ating baked bangus tinapa. Kung namimiss niyo na ang tinapa at nasa ibang bansa po kayo at gusto nyong mag-bake, pwedeng-pwede niyo pong gayahin yung paraan ko ng paggawa nito. Bake po siya, hindi pinausukan, pero lasang-lasang pinausukan na bagay na bagay sa ating buro. Check niyo po sa ating YouTube channel.
And kung nagustuhan niyo po ang video, please share. At baka ikaw ang mapili natin na mabigyan ng GCash sa susunod na mamimigay tayo. And thank you for watching. Bye!